Evening, mga Simpleng Buhay, no, dara. Mamsa, mga Simpleng Buhay, two twenty lang, two twenty, no, two twenty diri sa Sindangan Public Market. Ah, na si Madam, oy. Nitago man, nitago ni mga lalay, Madam. Dili siya ganahan may mong kuan. <laughs> Naulaw, naulaw. <laughs> Naulaw si Madam. Sa dara two twenty ra, mga Simpleng Buhay, no, mamsa. So unsa may lami nga luto niyo aning mamsa, mga Simpleng Buhay? Comment down below, oh, pagkalamiya sa mamsa, oh. Oh, tora. Oh, ga maglatab-latab gyud niyo sa bawa ni mga Simpleng Buhay, oh. Murag magkatula gyud ani ba? Pila po ng ulot eh, murag Oh, one hundred ang paliton ko tanan.
one hundred daw, one hundred, ah, two hundred.
<laughs> Oh, two hundred ra. Sige, papalit ako ng ulot eh. Wala, wala ta.
Kada lang.
two hundred.
Oh, apa oh, palawa.
Lagi? Kana lang duha ra mo miti. Ngayon.
Pikas ra.
Oh, pikas lang kana lang one fourth, <laughs> one fourth. Grabe mo ka sir oy. Pagka tika nimo sir, one fourth ng paliton. Oh, kana sir, kana. Ah, kana kana te. Ah, so lami kay mamsa mo Simpleng Buhay. two twenty ra ang unod. Oh, tuan kana dako daw.
Kana.
Oh, sige kana dako. Oh. So inana magsimpleng buhay din, no, barato ra kay mamsa ni auntie. Ha?
one forty ra.
Oh, pwede pwede one fifty te? Oh. <laughs> So salamat kay mga Simpleng Buhay. Comment down below, mga Simpleng Buhay, sa lami niyo ani nga luto, mga Simpleng Buhay, kay murag si kasimpleng buhay karon. Murag magtula gyud ani pagkalami sa mamsa, mga Simpleng Buhay. No? Tula ta tula, magtula ta. Oy sir, kasimpleng buhay. Maayong gabi diha. Mamalita ni, mamalita og kuan. Tulaon mamsa. Kay murag kuan barato ra gyud kay siya, mga Simpleng Buhay, pagka preskuha kay mga Simpleng Buhay, two twenty lang. Kayang-kaya ra kay sa bulsa, mga Simpleng Buhay. Ari na mo diri sa Sindangan Public Market, makaabot mo ani. Kay limited ra ilang kuan, ilang mamsa, no? Pahurot ra, oh. Pahurot lang ang ilang mamsa, mga Simpleng Buhay. two twenty nasa Sindangan Public Market karong karong gabi una, mga Simpleng Buhay. Karong hapon na di ay. Dili pa gabi ha, hapon pa. So dali na, mamalit na ta.